Alam mo ba na sa Japan, mahigit ninety thousand katao ang nabubuhay ng lampas sa isang daang taon? Iyan ang pinakamataas na bilang ng mga sentenaryo bawat kapita sa buong mundo. Ngayon, ikumpara mo iyan dito sa atin sa Pilipinas, kung saan gumagastos tayo ng malaki para sa mga gym membership, food supplements at mga usong fitness app. Sa kabila nito, ang mga malalang sakit, pananakit ng kasukasuan at paghina ng isip ay nananatiling malaking hamon para sa karamihan ng mga Pilipinong higit sa edad fifty. Ano nga ba ang kakaibang ginagawa ng mga Hapon? Hindi lang ito tungkol sa pagkain ng sushi at pag-inom ng green tea. Hindi rin ito dahil lang sa magandang lahi. Nang pag-aaralan ng mga mananaliksik mula sa Harvard Medical School at Stanford, ang mga pinakamatatandang mamamayan ng Japan, ang ilan ay lampas na sa isang daan taong gulang, ngunit matalas pa rin ang isip, maliksi at nagsasarili. Natuklasan nila ang isang bagay na hindi inaasahan. Wala ito sa kanilang kinakain o kahit sa paraan ng kanilang pag-eehersisyo. Ang sekreto ay nagtatago sa anim na simpleng pang-araw-araw na galaw, mga kilos na napakababa na minsan ay binaliwala ng mga kanluraning doktor bilang masyadong simple para magkaroon ng epekto. Hanggang sa ang mga brain scan, balance test at joint imaging ay nagbunyag ng isang napakalaking katotohanan. At heto pa ang nakakagulat. Isa sa mga galaw na ito na ginagawa sa loob lamang ng dalawang minuto bawat araw ay inugnay sa pitong taong paghaba ng buhay. Kaya kung ikaw ay fifty anyos o higit pa at nagsisimula ng makaramdam ng paninigas ng tuhod, pagbagal ng reflexes o tila pagiging makakalimutin, samahan mo ako. Malalaman mo ang anim na sinaunang gawi sa paggalaw na maaaring makatulong sa iyo na tumanda tulad ng mga Hapon, may kalinawan, balanse at lakas ng walang gamot, gym o pagpapawis. Numero anim, ang sining ng marahang paglalakad, ang sampo. Kalimutan mo na ang lahat ng alam mo tungkol sa paglalakad bilang ehersisyo. Hindi ito power walking habang may suot na earbuds at nagbibilang ng calories na nasusunog. Ito ang sampo, isang tahimik at may kamalayang paraan ng paggalaw na isinasagawa ng mga nakatatandang Hapon tuwing umaga. At marahil ito na ang pinaka-underrated na gawi para sa kalusugan sa modernong medisina.
Sa sampo, lalakad ka sa kalahati ng iyong normal na bilis. Walang pagmamadali, walang malalakas na yabag, kundi isang kalmado at sinasadyang ritmo na madalas ay isinasabay sa isang partikular na pattern ng paghinga. Huminga paloob sa dalawang hakbang, pigilin ang hininga sa dalawang hakbang at huminga palabas sa apat na hakbang. Ganoon lang kasimple. Ngunit narito ang mahika. Ang kombinasyong ito ng paglalakad at paghinga ay napatunayang nagpapabuti sa cardiovascular at nervous systems, nagpapalinaw ng isip, nagpapababa ng presyon ng dugo at nagpapahusay pa ng balanse sa pamamagitan ng muling pag-activate ng mga malalalim na stabilizing muscles. Isipin na lang si Mang Cardo, isang seventy-two anyos na retiradong mangingisda mula sa Palawan. Dati, hirap siyang maglakad sa mabatong dalampasigan. Ngunit matapos ang anim na buwan ng araw-araw na sampo sa tabing dagat, hindi lang bumaba ang kanyang high blood, kundi bumalik din ang kanyang kumpiyansa sa paghakbang. Isang sampung taong pag-aaral mula sa Kyoto University ang nakatuklas na ang mga senior na nagsasagawa ng sampo araw-araw ay may sixty-two percent na mas mababang antas ng paninigas ng ugat at naglalakad ng may grasya na parang dalawampung taon silang mas bata. Dahil ang marahang paglalakad, sobrang dahan-dahan, ay pumipilit sa iyong mga paa na ganap na konekta sa lupa. Bawat hakbang ay gumugulong mula sa kong, arko hanggang sa dulo ng daliri na nag-a-activate sa lahat ng thirty-three kasukasuan sa bawat paa. Nagpapadala ito ng mga senyales sa utak na muling sinasanay ang iyong sistema ng balanse, lalo na ang mga bahaging humihina habang tumatanda. Numero lima, Radio Taiso, ang tatlong minutong ritual sa umaga na nagpapagalaw sa buong bansa. Tuwing umaga, eksaktong six thirty, isang malamyos na himig ng piano ang maririnig sa pambansang radyo sa buong Japan. Hindi ito balita, hindi ito ulat panahon. Ito ay isang hudyat na milyong-milyong Hapon, bata man o matanda, ay sabay-sabay nagagalaw. Ito ay tinatawag na Radio Taiso, isang tuloy-tuloy na tatlong minutong routine na may trese na banayad na pag-uunat na idisenyo noong nineteen twenty-eight at hanggang ngayon ay isinasagawa pa rin ng mga empleyado sa opisina, mga mag-aaral at mga senior citizen. Huwag mo itong ipagkamali sa isang workout. Walang pagpapawis, walang planking, walang downward dog. Ito ay ritmikong paggalaw, pag-ikot ng braso, pagyuko, side stretches, pag-angat ng tuhod na ginagawa ng may grasya, halos parang tai chi na may kasamang ngiti. Sa isang pag-aaral sa mahigit walong mil na senior, ang mga nagsasagawa ng Radyo Taiso araw-araw ay may forty percent na mas kaunting kaso ng pagkahulog at fifty-five percent na mas mababang insidente ng malalang pananakit ng likod.
Napanatili nila ang buong hanay ng paggalaw sa kanilang balakang at balikat kahit na sila ay nasa kanilang eighties na. Bakit ito epektibo? Dahil ang ritual na ito ay nagpapadulas sa mga kasukasuan sa pamamagitan ng synovial fluid, ang natural na langis ng kasukasuan ng katawan. Kung wala ito, mabilis na naninigas ang katawan paglampas ng edad fifty. At heto ang pinakamaganda. Ito ay tumatagal lamang ng tres minuto at kinse segundo. Pwede mong itong gawin kahit nakapantulog sa iyong kusina at nakayapak. Para itong pang-umagang Zumba na ginagawa sa mga barangay court sa Pilipinas, pero mas bayad at nakatuon sa pagpapadulas ng bawat kasukasuan. Numero apat, ang deep squat rest, ang nawawalang postura ng tao. Maglakad ka sa isang parke sa lungsod ng Baguio at malamang ay may makikita kang ikakagulat mo. Mga matatandang lalaki at babae nasa kanilang sebentas o otsentas na komportableng nagpapahinga sa isang malalim na squat. Lapat ang sakong, tuwid ang likod habang nag-uusap, nagbabasa o kahit nag-aalaga lang kanilang mga halaman. Ngayon, subukan mo iyan. Dito sa atin, karamihan sa mga taong higit sa fifty ay hindi kayang manatili sa isang deep squat ng higit sa ten segundo kung kaya man nila. At hindi lang ito tungkol sa flexibility. Ito ay isang postura na nawala sa atin dahil sa isang simpleng bagay, mga silya. Sa Japan, ang pag-upo sa sahig at pag-squat ay hindi ehersisyo. Ito ay bahagi ng buhay at iyon ang nagbibigay dito ng kapangyarihan. Sa isang twelve taong pag-aaral sa mahigit five thousand na senior, ang mga kayang manatili sa deep squat ng hindi bababa sa dalawang minuto ay may seventy percent na mas mababang tsansa na mangailangan ng tulong sa pag-aalaga sa kanilang pagtanda. Nananatiling maliksi ang kanilang mga balakang, matibay ang kanilang mga tuhod at buo ang kanilang kasarinyan. Sa aspetong biomechanical, ang deep squatting ay nagbubukas ng balakang sa buong saklaw nito, nagpapalakas ng pelvic floor na mahalaga para sa pagkontrol sa pag-ihi, nagdecompress ng gulugod at pinapanatiling maliksi ang mga bukong-bukong. Simulan mo sa pag-squat malapit sa pader. Kung umaanat ang iyong sakong, maglagay ng maliit na tuwalya sa ilalim nito. Manatili ng twenty to thirty segundo, ilang beses sa isang araw. Numero tatlo. Pagtayo sa isang paa, balanseng nagpapatibay sa utak. Sa Japan, hindi lang tableta ang inirereseta ng mga doktor para sa pagtanda.
Inirereseta rin nila ito. Tumayo sa isang paa sa loob ng isang minuto, dalawang beses sa isang araw. Tila nakakatawa, hindi ba? Ngunit iba ang sinasabi ng siyensya. Isang fifteen taong pag-aaral mula sa Fukuoka University ang sumubaybay sa twelve thousand matatanda at natuklasan na ang mga nagsasagawa ng single leg standing araw-araw ay may sixty-eight percent na mas kaunting kaso ng bali sa balakang, seventy-five percent na mas kaunting pagkakaospital dahil sa pagkahulog, at mas mataas na gray matter volume sa mga bahagi ng utak na responsable para sa balanse at koordinasyon. Kapag tumatayo ka sa isang paa, ang iyong katawan ay gumagawa ng daan-daang maliliit na pagsasaayos bawat minuto na nag-a-activate sa iyong core, bukong-bukong, balakang at maging sa sistema ng balanse sa iyong inner ear. At ang iyong utak, nag-iilaw ito. Sa katotohanan, sinasabi ngayon ng mga mananaliksik ng Mayo Clinic na ang iyong kakayahang magbalanse sa isang paa ay mas malakas na tagapagpahiwatig ng haba ng buhay kesa sa iyong kolesterol o presyon ng dugo. Si retiradong Police Colonel Santos, sixty-eight anyos, ay isinasabay ito sa kanyang pagsisipilyo. Sabi niya, ito ang sikreto kung bakit matalas pa rin ang kanyang memorya at mabilis ang reflexes na para bang aktibo pa rin siya sa serbisyo. Numero dalawa. Paglipat mula sa pag-upo sa sahig ang iyong pang-araw-araw na pagsusulit sa haba ng buhay. Sa Japan, ang pag-upo sa sahig ay hindi kakaiba. Ito ay pang-araw-araw na buhay. Kumakain sila sa sahig, umiinom ng tsa sa sahig, nanonood ng T V sa sahig. At nangangahulugan iyon na tumatayo at umuupo rin sila mula sa sahig ng dose-dose ng beses sa isang araw. Ngunit heto ang hindi napapansin ng karamihan sa atin. Ang simpleng galaw na ito, mula sa pagtayo papuntang sahig at pabalik, ay maaari ang pinakamahusay na pagsubok kung gaano kakahusay na tumatanda. Isang malawakang pag-aaral mula sa University of Tsukuba ang sumubaybay sa mahigit ten thousand matatanda. Ang mga kayang umupo sa sahig at tumayo muli ng hindi ginagamit ang kanilang mga kamay ay may mas mahusay na lakas sa ibabang bahagi ng katawan, flexibility ng kasukasuan, cognitive scores at nakakagulat mas mababang mortality rate sa sumunod na anim na taon. Bakit? Dahil ang paglipat na ito ay hindi lang pisikal, ito ay neurolohika. Nangangailangan ito ng koordinasyon, core stability, spatial awareness at motor planning. Lahat ng bagay na tahimik na humihina pagkatapos ng edad fifty. Ang araw na hindi mo na kayang bumangon mula sa sahig ay ang araw na hihinto ka sa pamumuhay ng mag-isa. Numero isa, ang towel twist, ang dalawang minutong galaw na nagre-reprogram sa iyong katawan.
Ang huling galaw na ito ay maaaring mukhang simple, halos napakasimple. Kumuha ka ng isang tuwalya, itwist mo ito, iyon lang. Ngunit sa Japan, ang pang-araw-araw na ritual na ito na tinatawag na Tenugui Hibiki ay itinuturing ng maraming sentenaryo bilang kanilang numero unong sekreto sa pananatiling malakas, nakatutok at maliksi hanggang sa kanilang nineties. Ganito ito gumagana. Hawakan ang isang tuwalya sa taas ng balikat, nakaunat ang mga braso. Dahan-dahang hilahin ito palabas na parang sinusubukang punitin. Pagkatapos, dahan-dahang itwist ang iyong katawan sa isang gilid, pinapanatiling nakaharap ang iyong balakang. Manatili ng tres segundo. Balik sa gitna, itwist sa kabilang panig habang pinapanatili ang tensyon sa tuwalya. Ang tensyon na iyon ay nag-activate ng malalalim na stabilizer muscles. Ipinakita ng mga brain scan na ang galaw na ito ay sabay na nag-activate sa parehong hemispheres ng utak na nagpapahusay sa koordinasyon, memorya at kahit na reaction time. At ang mga datos, sa isang twenty taong pag-aaral sa fifteen thousand matatandang Hapon, ang mga nagsagawa ng towel twist araw-araw sa loob lamang ng dalawang minuto ay nabuhay ng pitong taon na mas mahaba sa karaniwan. Ang lakas ng kanilang pagkuyom ay nanatili sa itaas ng threshold para sa pagsasarili hanggang sa kanilang nineties. Ang pagpili na tumanda ng iba ay nagsisimula ngayon. Hindi mo kailangang lumipat sa Japan para tumanda tulad ng mga Hapon. Kailangan mo lang gumalaw ng may layunin. Ang anim na galaw na ito ay nangangailangan lamang ng mas mababa sa kinse minuto bawat araw. Ang kailangan nila ay isang pagbabago sa pag-isip mula sa pagsisikap na labanan ng edad patungo sa matalinong pagsabay dito. At heto ang tunay na sikreto. Ginagawa ito ng mga matatandang Hapon hindi dahil gusto nilang mabuhay magpakailanman. Ginagawa nila ito dahil gusto nilang mabuhay ng maayos, may malinaw na isip, malakas at nagsasarili hanggat ipinahihintulot ng buhay. Maaari kang magsimula sa isa lang, isang galaw, isang minuto, isang pagpili. At ang nag-iisang desisyong iyon ay maaaring magdulot ng maraming taon ng mas mahusay na balanse, kalusugan ng utak at sigla. Alin sa mga galaw na ito ang pinaka-nakaantig sa iyo? I-comment mo sa ibaba ang iyong mga saloobin. Kung nakita mong mahalaga ang impormasyong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video na ito para mas marami pa tayong matulungan.